Parang nakita ko to Cubao Ali Mall. Nakita ko sa Cubao, malapit sa terminal ng Mindbus. Biyaheng Pasig Rosario.
Mga tropa, bago ko simulan ang napakahalagang bahagi ng aking kwento ngayon, gusto ko munang ibahagi ang isang magandang balita. May isa na naman po tayong natulungang pamilya na muling nabuo. Ito ay si Tatay Jerry Suliman na nakita ko sa may San Mateo sa may S M. Sa tulong ng ating video, natagpuan siya ng kanyang anak.
Ano pangalan mo? Ha? Ga Gary, Gary, Gary Soliman. Salamat ha.
Ang saya sa puso mga tropa, sa simpleng video, isang pamilya ang muling nagsama. Maraming salamat po sa patuloy niyong tiwala, suporta at panalangin. Balik tayo sa aking personal na kwento. May nagmensahe po sa Facebook page ko, sabi niya nakita raw niya ang aking kapatid na matagal ko nang hinahanap. Sampung taon nang nawawala at may kapansanan. Sabi niya nakita niya ito sa Cubao malapit sa Ali Mall. Pero bago ang lahat, hayaan niyo muna akong magkwento mga tropa. Wala akong duty araw ng Sabado, kaya inilaan ko ang buong araw sa paghahanap na puno-puno ng pag-asa at dala ang panalangin na baka ito ang araw na muling pagtatangpo ng aming landas. Alas diyes ng umaga pa lang ay bumiyahe na ako, ngunit isang oras nang lumipas wala pa rin akong booking. Kaya mas minabuti kong lumipat ng lugar, halos sampung kilometro ang nilakbay ko para makakuha lang ng pasahero. Pagdating ko sa paboritong tambayan ng tropa, marami ring kapwa motorcycle taxi rider ang naghihintay. Iba't ibang kulay at matyagang naghihintay tulad ko. Akala ko ako lang ang nakakaranas na malas na araw na ito. Pero hindi rin pala ako nag-iisa. Ngunit habang naghihintay, pinapaalis kami ng mga nagbabantay sa lugar. Ito ay palaging aming nararanasan sa mga taong hindi nakakaunawa ng aming kalagayan. Sa tuwing nakakaramdam kami ng pagod at init dahil sa sikat ng araw, makasilong man lang kahit saglit.
Joyride na lang kulang. Joyride ang kulang. <laughs> Ah, bati rin kami. Eh, magano lang kami. Palamig lang, palamig lang muna.
Kaya lumipat na lang ako kasama ang mga tropa na nagkwekwentuhan. Alas dose na ng tanghali, wala pa rin akong biyahe. Pero hindi ako nawala ng pag-asa at pasensya. At sa tagpong ito, tila sinusubukan ako ng Panginoon kung hanggang saan ang pananampalataya ko sa Kanya. Pansinin niyo ang batang ito, tila ginawang instrumento ng Panginoon upang ako'y subukan.
Pambili yung pagkain.
Iba pa rin talagang nagbibigay kaysa nagdadamot, at tignan nyo naman ang ngiti ng mga bata kahit hindi ganun kalaki ang binigay ko sa kanila. At alam nyo ba mga tropa, sa simpleng pagbibigay kong iyon, agad naman sinuklian ng Panginoon at mas higit pa sa binigay ko.
Okay daw, blessing oh. <laughs> Ang haba ng blessing oh, two hundred ten, two hundred eleven oh. Kunin natin yan. <laughs> Kaya talaga yung nagbibigay ka kaysa yung madamot ka eh.
<laughs> Ah, Paps, salamat.
Hindi ko ito sinasabi para purihin, kundi para ipakita na kapag bukal sa loob ang pagbibigay, ang Diyos ang siyang magbabalik ng biyaya. Sabi nga sa Luke chapter six verse thirty-eight, magbigay kayo at kayo'y bibigyan. Isang takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw ang ibabalik sa inyo. Sapagkat ang panukat na ginamit ninyo sa iba ay siya ang gagamitin sa inyo. Ang pagbibigay ng bukal sa puso ay hindi kailanman pinapabayaan ng Diyos, mas higit pa sa material na bagay ang balik, kapayapaan, biyaya at pagkakataong makatulong muli sa iba. Ito na ang simula sa paghahanap mula sa aking lokasyon si Mamang una kong pasahero at siya na rin ang naging simula ng aking paghahanap. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na ang pagdating ng booking at kung saan-saan na ako napapadpad at sinasamahan ko ito ng manong-manong paghahanap sa bawat pasahero na isasakay ko.
May nakikita lang kayong ganun pagkain to.
At kahit marami pang booking dumarating na mas minabuti ko munang kumain bago ipagpatuloy ang biyahe ko.
Mga papauwi na.
Mahirap din kasi pabayaan ang sarili at magkaroon ng karamdaman. Paano ko maipagpapatuloy ang paghahanap kung meron akong iniindang sakit sa aking katawan? Sabi nga sa First Corinthians chapter six verse nineteen to twenty, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ang templo ng Espiritu Santo na nasa inyo na tinatanggap ninyo mula sa Diyos? Hindi na ninyo pag-aari ang inyong sarili sapagkat binili kayo sa isang halaga. Kahit gamitin ninyo ang inyong katawan upang luwalhatiin ang Diyos. At habang may pagkakataon ako at naghihintay ng panibagong booking ay binabasa ko talaga isa-isa ang inyong mga komento at nagbabaka sakali na meron makapagtuturo ng tunay na kinaroroonan ng kapatid ko. Tulad ng mensaheng ito.
Parang nakita ko to Cubao Ali Mall. Nakita ko sa Cubao, malapit sa terminal ng Mindbus. Biyaheng Pasig Rosario.
Hindi na ako nag-atubili pa, agad ko itong pinuntahan kahit gabi na at habang papunta sa lokasyon ay binigay ng isang masugid na tagapagsubaybay, hindi maiiwasan ang kaba at pananabik na baka ito na nga ang sagot at tamang panahon para kami ay magkita na. At pagdating ko sa lugar ay dito na rin ako nagtanong-tanong kung saan dito ang terminal ng bus papuntang Pasig Rosario.
Mas pwede magtanong, saan yung sakayan dito ng Pasig?
Ha?
Terminal ng jeep ng Pasig.
Terminal?
Oo.
Jeep ng Pasig. Ah.
Shopwise daw eh. Saan ba yung Shopwise?
Saan?
Shopwise daw, Shopwise.
Alam ko dun yan sa ano eh. Diyan sa labas niyan.
Pap, saan yung sakayan dito ng jeep pa Pasig?
Dito meron yan. Ah, Rosario.
Ah, dito?
Ah.
Dito dumadaan?
Meron sa
Sir, pwede magtanong, sir. Saan ba yung terminal dito ng papuntang Pasig? Shopwise daw, Shopwise. Sa likod? Kaliwa? Dito ka na lang. Ah, okay. Salamat.
Hanggang sa nakarating ako sa saktong lokasyon at wala na akong sinayang na oras upang maghanap, magtingin-tingin sa mga kasulok-sulukan ng lugar at habang naghahanap sa paligid ay ramdam na ramdam ko talaga matinding kaba, halo-halong emosyon na hindi ko maintindihan. At habang iniikot ko ang buong paligid ay wala akong nakita o napansin na nandito sa lugar ang kapatid kong may kapansanan. Hindi ako nawalan ng pag-asa, muli akong umikot at nagbaka sakali. Hanggang sa nadaanan kong itong mag-ama na nanlilimos sa daan, agad akong huminto upang sila ay bigyan kahit ng konting tulong. Naalala ko tuloy ang bata kanina na akin ding tinulungan. Hindi kaya isa muli itong pagsubok sa akin. Ganun pa man, hindi ko sinasabi kapag nagbigay ka ng tulong ay aasa tayo ng kapalit sa tulong na ating ibinigay. Sabi nga sa Matthew chapter six verse three to four, ngunit kung ikaw ay magbibigay sa nangangailangan, huwag mo nang ipaalam pa sa iba. Hayaan mo ang iyong ginawa ang maging lihim at ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantimpalaan ka. Hindi natin kailangang ipagmalaki ang pagtulong. Ang Diyos na nakakakita sa puso natin ang siyang magbibigay ng tunay na gantimpala. Naghintay pa ako ng ilang minuto at nagbabaka sakali na baka nandyan lang siya o di kaya ay hindi pa siya dumarating sa nasabing lugar. At ilang minutong paghihintay ay mas minabuti kong ikutin ang kalapit na lugar nito hanggang Aurora Boulevard palabas ng Cubao papuntang EDSA. Sinubukan ko ding suyurin ang mga madidilim na sulok, baka sa mga oras na ito ay nagpapahinga na siya. Pero gaya pa rin ng mga lumipas na araw ay walang mark akong nakita. Nakakalungkot man isipin pero ganun talaga, dapat pa rin tanggapin na baka hindi pa ngayon ang tamang panahon. Ganun pa man, lubos pa rin akong nagpapasalamat sa nagbigay ng impormasyon. Maraming salamat sa iyo, tropa. Malalim na rin ang gabi kaya mas pinili ko nang magdahan-dahan na sa pag-uwi. Kaya nag-set destination na ako. Nagbabaka sakali na makakuha pa ng pasaherong kasabay pa uwi. Kahit hindi ko pa rin nakikita ang kapatid ko, hindi ako titigil at sa mga pamilyang patuloy at umaasa na naghahanap din na kanilang mga mahal sa buhay. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa at lagi tayong manalig sa Kanya. Samahan din natin ang gawa upang mas maging epektibo ang ating paghahanap. Samahan din po natin ng dasal at kabutihan. Sabi nga sa Galatians chapter six verse nine, huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Sa tamang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Kahit paulit-ulit tayong mabigo, ang paggawa ng mabuti ay may bunga. Hindi man agad pero tiyak na darating. Bago matapos ang video na ito, ito muna ang dagdag impormasyon sa kapatid kong sampung taon nang nawawala at may kapansanan. Halos magsampung taon nang nawawala ang kapatid kong may kapansanan, may sakit siyang epilepsy at paralisado ang kanyang kaliwang bahagi ng katawan mula sa kanyang mga braso, kamay at maliit na bahagi ng kanyang mga binti. Muli mga tropa, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta, panalangin at pagbabahagi ng mga video ko. Sa tulong ninyo, hindi lang ako ang naghahanap, tayong lahat ay maging instrumento ng Diyos para sa mga pamilyang gustong mabuo muli. Patuloy tayo magbigay ng pag-asa, magbigay ng kabutihan at higit sa lahat magmahal sa kapwa tulad ng pagmamahal sa atin ng Diyos.